Narinig nyo ba guys? Yung tunog ng motor ko. Dahil motor yung service natin sa araw-araw, bawal tayong masiraan ng motor. Pero nasira siya. Parang may helicopter sa loob ng kanyang makina guys. So, hindi ko alam kung anong problema. Basta ang alam ko guys, tumagay siya. Pinabayaan ko. Later on guys, na find out ko na ako pala yung problema. Dahil alam ko na may tagas, hindi ko pa agad ginawa. Hinayaan ko lang.
Ah, kada
Parking ko siya ng umaga, iniintay kong tumulo sa sahig yung langis pero walang tumutulo. So, tapos, uh, nung nakaraan, naka-top speed ako. Naka three hundred yung speed. Joke lang pala. Nasa seventy lang pala. Tapos bigla siyang nag-engine brake. Tapos after that, uh, tumunog na yung parang helicopter na tunog sa loob ng kanyang makina guys. So hanggang ngayon, so naghahanap tayo ng maayos na mekanikong gagawa. And three months na palang stock tong motor na to guys. And ginagamit ko pa rin. Pero ngayon nagawa na siya. Thank you Lord God in Jesus name. Amen. Ayan nga guys, after three months nagawa na, uh, binigyan tayo ni God ng matinong mekaniko. Ang nagastos lang natin ay nine K guys. So sa previous natin pinacheckan twenty-five K. So masyado malaki yun, kaya nagdasal ako kay God na bigyan ako ng murang mekaniko para mapaayos ko at map...
So guys, yung motor natin okay na ulit. And nagagamit ko na at ng aking mga anak. May date kami ngayon guys. Ma'am, wala na yung ingay niya guys. Ayan sila. So eto na yung mga ano, boys date kami guys. Kami tatlo. Sarap-sarap sila, three Gs oh. So ayan guys, matapos may, may stock ng five months tong motor natin, napagawa na natin to ngayon na wala na yung lagitik sa makina. So bubuksan natin, i-start natin. Ayan. So guys, so okay na siya. Binigyan tayo ni God ng maayos sa mekaniko and mura lang yung singil guys. Dati na pa-estimate natin medyo twenty plus yung singilan. Pero ngayon, nagdasal tayo kay God na bigyan tayo ng maayos at mura lang naman ng ilang mekaniko. So ayan guys, next bukas magagamit na ulit sa trabaho. Thank you Lord.
Ayun guys, ayos na yung motor namin.
Thanks God.
Pang-brownie na. Thanks God.
Guys.
Name pray, amen.
Yes God, yan. Ayos na yung motor guys, pantrabaho ulit. Hindi na ako gigising na maaga para gumamit ng kotse guys kasi okay na ang kotse, ang motor.
At ito nga pala guys yung behind the scene ng pagkalas ng makina niya. So ayan, unti-unti na siyang inoperahan. At ito na nga guys, kalansay na siya. Kaya ayan.